Hello, salamat sa pagpunta mo dito. Sa sandaling ito, hindi ko alam kung saan ka nakikinig sa kwentong ito, papunta sa trabaho, sa tahimik ng sarili mong silid, o sa gitna ng mahaba at abalang araw, ngunit kung nag-click ka para makinig, marahil may hinahanap din ang iyong puso, isang katotohanan, isang paalala, isang bagay na nagpaparamdam sa iyo na kabilang ka sa isang mas malaking larawan. Ngayon, hindi ako nagsasabi sa iyo ng isang kwentong pantasya. Ito ay isang tunay na paglalakbay, isang paglalakbay na marahil ikaw ay bahagi ng. Magpahinga ka, buksan ang iyong puso, at hayaang dalhin ka ng bawat kwento pabalik sa isang bagay na maaaring alam mo na, ngunit nakalimutan mo ng mahabang panahon. Naramdaman mo na ba na may isang bagay sa kasaysayan na sadyang itinago? Bahagi ng katotohanan ay wala sa kung ano ang iyong natutunan sa paaralan at hindi rin ito lumalabas sa radyo o telebisyon. Isang bagay na mas malalim na umaabot sa pinakaugat ng sangkatauhan, ng pagkakakilanlan, ng memorya, ng pinagmulan. Hindi ito kwento ng isang lumang libro. Ito ay tungkol sa isang paalala, inilibing ng daan-daang taon, at ngayon ay malakas na umuusbong sa puso ng milyon-milyong tao sa buong mundo. Ngayon tayo ay magsisimula sa isang paglalakbay ng magkasama upang matuklasan ang isa sa mga pinaka-nakakagulat na lihim sa kasaysayan ng relihiyon. Bakit aklat ng Jubilees, ang Jubilee Book, ay ipinagbawal, inalis sa Biblia, at ano ang nilalaman nito na labis na ikinatakot ng buong mundo? Ito ay isang kwento na hindi lamang para marinig. Ito ay sa pakiramdam, para balikan ang sarili ko. At siguro, para magsimula ng paglalakbay pabalik. Naisip mo na ba kung may isang bagay sa kasaysayan na ayaw nating malaman ng mga tao? May mga librong minsang iginagalang tulad ng Genesis o Exodus pero biglang nawala. Hindi dahil mali, pero kasi sobrang totoo, isang katotohanang napakaningning kaya napilitan itong itago ng mga nasa kapangyarihan. At ang librong pinag-uusapan natin ngayon ay iyon, Aklat ng Jubilees, Jubilee Book. Ito ay hindi lamang isang sinaunang teksto. Ito ay isang malakas na paalala ng pagkakakilanlan, ng mga ugat at ng isang nakalimutang mga tao. Ang mga tunay na Israelita. Marahil ay hindi mo pa ito narinig. At hindi lang ikaw. Sa loob ng daan-daang taon, ang aklat na ito ay hindi kasama sa opisyal na Biblia, tinatakan na hindi opisyal, at pagkatapos ay unti-unting natahimik. Pero alam mo kung ano, sa likod ng katahimikang iyon ay hindi limot.
Ganun ang arrangement, isang diskarte, isang sopistikadong kontrol, sapagkat kung ang isang tao ay talagang nagbabasa at nakauunawa sa aklat na ito, sila ay mapagtatanto ang isang bagay. Ang tunay na pagkakakilanlan ng bayan ng Diyos ay hindi gaya ng itinuro sa atin. Sa halip na ang mga pamilyar na larawan mula sa mga pelikula at mga pintura, mga puting karakter, kulay abo na buhok, asul na mga mata, aklat ng Jubilees ay nagsasabi tungkol sa isang taong may maitim na balat, namumuhay na nakakalat sa buong Afrika, Amerika at malalayong isla. Isang tao na minsan ng tahimik na nag-iingat ng Sabat, pinilit na palitan ang kanilang mga pangalan, kinalimutan ang kanilang sariling wika at namuhay sa ilalim ng patong-patong ng pang-aapi. Ngunit pinanatili pa rin ang isang bagay, ang malalim na alaala na sila ay kabilang sa isang bagay na mas malaki. Hindi lang sila Africans, hindi lang alipin o imigrante gaya ng binabanggit sa kanila ng mundo. Sila ay mga inapo ni Abraham, Isaac at Jacob, mga taong tumanggap ng mga pangako mula sa Diyos. At iyon ang dahilan kung bakit ipinagbawal ang aklat na ito. Dahil kung mabubunyag ang katotohanang ito, mayayanig ang napakalaking istruktura mula doktrina hanggang politika. At ang mga dating kontrolado ang impormasyon ay hindi na makakapagpatuloy sa pagkukuwento sa paraang gusto nila. Isipin, nabubuhay ka sa iyong buong buhay na naniniwala na ikaw ay isang maliit, mahina, walang kwentang bahagi. Ngunit pagkatapos, isang araw, nakakita ka ng isang piraso ng palaisipan, isang libro. At dito nabasa mo na ang iyong mga tao, ikaw, ang mga piniling tao. Siya ang tagadala ng tipan ng Diyos, isang tao na ang pangalan ay nakasulat sa mga pinakasagradong kwento. Ano ang mararamdaman mo? Shock. Nagulat. Pagkatapos ay isang malakas na pakiramdam ang lumitaw, mayroon akong kahulugan. Hindi ako bilang anonymous gaya ng naisip ko. Iyon ang bagay aklat ng Jubilees dalhin, hindi paghihimagsik, hindi pagkakahati, ngunit pagpapanumbalik ng memorya, ng dignidad, ng katotohanan. Kapag naunawaan natin na posibleng ang ating mga ninuno ay hindi lamang mga taong inalipin, kundi mga taong pinangakuan ng mga pagpapala mula sa Diyos, nagbabago ang lahat. Ang paraan ng pagtingin natin sa ating sarili, ang paraan ng pagpapalaki natin sa ating mga anak, ang paraan ng ating paggalaw sa buhay na ito, iba ang lahat. Nakikita mo ba kaya naman kailangang ipagbawal ng mga tao ang aklat na iyon? Dahil kapag napagtanto ng isang tao ang kanilang tunay na halaga, hindi na sila madaling kontrolin. Hindi na sila naniniwala sa lahat ng sinasabi ng mga tao. Nagsimula silang magtanong at nagsimula silang mamuhay bilang isang malayang tao. Ngunit may isang malaking aliw, ang katotohanan, gaano man ito katagal ilibing, laging alam kung paano babalik. Hindi ito nangangailangan ng mga himala. Kailangan lang ng puso para maghangad ng sapat. At ngayon, kung nakikinig ka sa kwentong ito, marahil ay nagigising din ang iyong puso. Ang aklat na iyon, aklat ng Jubilees, maaaring ipinagbawal, ngunit ang mga salita nito ay umaalingawngaw pa rin sa puso ng milyon-milyong tao sa buong mundo. At muli ang tanong ay lumitaw. Kung ang katotohanan ay itinago, kung gayon ano ang mangyayari kapag nagpasya tayong tingnan ito ng direkta? Handa ka na ba? Natatandaan mo ba sa nakaraang seksyon ay nahawakan natin ang isang bagay na talagang mahalaga? Ang katotohanan ay hindi nawawala. Nakatago lang. Ngunit darating ang panahon na ang katotohanang iyon ay kusang lilitaw, tulad ng liwanag na sumasala sa bawat bitak sa kadiliman. At sa kasong ito, ang liwanag na iyon ay nagmula sa isang libro, Aklat ng Jubilees. Kaya bakit ang isang sinaunang aklat na isinulat libu-libong taon na ang nakalilipas ay naging banta sa buong sistema ng kapangyarihan, mula sa simbahan hanggang sa pamahalaan? Bakit sila natatakot dito na kailangan nilang ibukod ito sa opisyal na Biblia, ipagbawal ito, ilibing ito sa katahimikan? Ang sagot ay hindi namamalagi sa mga pahina ng mga lumang libro. Nasa katotohanan na ang aklat ay naglakas loob na magsalita ng tapat. Ang Jubilees ay hindi nagsusulat ng malabo. Hindi ito gumagamit ng matalinghagang pananalita sa paghaplos sa damdamin ng mambabasa. Ito ay nakasulat ng napakalinaw tungkol sa mga panahon, angkan, lugar at batas na ibinigay ng Panginoon sa kanyang mga tao. Hindi malabo para sa buong mundo, ngunit para sa isang partikular na tao, isang piling grupo ng mga tao, tunay na bloodline. Iyon ay ibang-iba sa kung paano pagkaraan ng mga siglo sinubukan ng mga institusyong panrelihiyon na gawing universal ang kwento ng Biblia. Iyon ay para sa lahat ng mga tao, lahat ng bansa, lahat ng kulay ng balat, lahat ng mga kredo, bilang isang paraan upang mabura ang tunay na pagkakakilanlan ng bayan ng Diyos. Aklat ng Jubilees tumanggi na gawin ito. Hindi nito sinasabi, lahat ay Israel. Sinabi nito, sino ito? At iyon, nakikita mo, ay umuuga sa pinakapundasyon ng modernong teolohiya. Isipin na nabubuhay ka sa isang sistema ng doktrina sa buong buhay mo kung saan ang bawat imahe ng isang karakter sa Biblia, mula kay Abraham hanggang kay Moises hanggang kay Jesus, ay inilalarawan na may puting balat, kayumangging buhok at asul na mga mata. Pagkatapos ay biglang lumitaw ang isang libro na nagpapakita na mayroon silang ganap na magkakaibang hitsura. Sila ay nagmula sa mga lupain ng Afrika, may maitim na balat at nakatira sa isang kultura na ibang-iba sa ipininta ng kanluran. Ito ay hindi lamang isang shock. Ito ay isang pagbabagsak ng isip. Ang Jubilees ay hindi tumitigil sa lahi o etnisidad. Ito ay higit pa sa mga tuntunin ng pamumuhay, mga banal na araw, at ang sagradong kalendaryo na itinatag ng Diyos sa simula. Alam mo ba, sa aklat na ito, ang Sabat ay hindi linggo gaya ng ginagawa ng karamihan sa mga Kristiyano sa kasalukuyan. Ngunit mula sa paglubog ng araw Biyernes hanggang sa paglubog ng araw ng Sabado, gaya ng itinatago ng sinaunang tradisyon ng mga Hudyo. Hindi rin nito kinikilala ang mga pista opisyal tulad ng Pasko o Pasko ng Pagkabuhay na idinagdag sa kalaunan ng Imperyo ng Roma. Sa halip, binibigyang diin nito ang aktwal na mga kapistahan na itinakda ng Diyos tulad ng Paskua, Pentecostes, Atonement, at B P. At ibang-iba rin ang kalendaryo sa Jubilees. Hindi ang three hundred sixty-five araw na kalendaryong Gregorian na gaya ng ginagamit natin, ngunit isang three hundred sixty-four araw na kalendaryo, batay sa pagkakasunod-sunod ng araw, buwan, at mga bituin, eksakto kung paano nilikha ng Diyos ang mundo ayon sa Genesis. Ang mga ito ay maaring mukhang maliit na pagkakaiba sa kultura o tradisyon. Ngunit sa katunayan, ibinabagsak nila ang isang buong istruktura ng paniniwala na sinundan ng milyon-milyong tao sa buong buhay nila. At kapag nangyari iyon, alam mo ba kung ano ang kasama nito? Takot. Hindi mula sa mga naghahanap ng katotohanan, ngunit mula sa mga kumokontrol sa katotohanan. Dahil kapag ang katotohanan ay nahayag, ang kontrol ay babagsak. Mararamdaman mo ito kung titingnan mo ang kasaysayan. Bakit ipinagbawal ng simbahang medieval ang Biblia na isulat sa karaniwang wika? Bakit pinahintulutan lamang nila ang Biblia sa Latin, isang wikang ang mga klero lamang ang nakakaintindi? Dahil ang sinumang kumokontrol sa salita ng Diyos, kumokontrol sa pananampalataya. At sinumang kumokontrol sa mga paniniwala, kumokontrol sa mga tao. Jubilees, sa sarili nitong paraan, sinira iyon. Ito ay hindi lamang isang muling pagsasalaysay ng kasaysayan. Ito ay nagpapaalala sa atin na ang Diyos ay hindi lamang nagpapala, siya rin ay nagbibigay ng mga batas. At ang batas na iyon ay hindi maaaring baguhin dahil lamang sa isang Romanong emperador na gustong gawing mas madali ang pamamahala. Ito ay humahantong sa isang lubhang nakakainis na tanong.
Kung ang ating mga pangunahing pista opisyal ay hindi nagmula sa Bibliya, ngunit mula sa mga paganong kapistahan ng Romano, kung gayon, sino ba talaga ang ating sinasamba? Nabubuhay para saan? Hindi ka pinipilit ng Jubilees na tumugon ka agad. Ngunit ito ay naglalagay ng mga binhi ng pagdududa. Isang uri ng sagradong pagdududa na ginagawang imposible para sa iyo na bumalik sa estado ng bulag na paniniwala tulad ng dati. At marahil iyon ang pinakanakakatakot tungkol sa mga puwersang kumukontrol sa relihiyon. Dahil kapag nagsimulang mag-isip ang mga tao, magsisimula silang magbago. At kapag nagbago ang isang henerasyon, ipinapasa nila ito sa kanilang mga anak. At mula sa isang maliit na buto, isang kagubatan ay sisibol, kung saan ang katotohanan ay tinatawag sa kanyang tunay na pangalan, kung saan ang pagkakakilanlan ay naibalik, at kung saan ang mga tao ay hindi nayuyuko sa mga kasinungalingan na ipininta bilang sagrado. Kung nakikinig ka dito, marahil ay bahagyang naantig din ang iyong puso. Marahil naitanong mo sa iyong sarili, bakit palagi kong nararamdaman na may hindi tama? At ngayon, nakakita ka ng isang piraso ng palaisipan, isang nakabaon na libro, isang nakatagong katotohanan. Ngunit pagkatapos, tulad ng liwanag ng umaga, ito ay bumabalik. Kita mo, minsan hindi nangangailangan ng karahasan ang kapangyarihan. Isang salita lang sa tamang panahon. Isang paalala, hindi ka anonymous. Ikaw ay napili. At iyon ang dahilan kung bakit Aklat ng Jubilees nagiging isang mapanganib na libro. At pagkatapos, kapag sinimulan nating maunawaan ang kapangyarihan ng Aklat ng Jubilees, natural na bumangon ang isang tanong. Kung totoo ang lahat ng sinasabi ng aklat, ano ang nangyari sa mga Israelita? Saan sila nagpunta? Bakit ngayon hindi na sila nakikilala ng mundo? Ang sagot, sa sandaling muli ay nakasalalay sa kasaysayan, ngunit hindi ang kasaysayan na natutunan mo sa mga aklat-aralin. Ito ay isang kasaysayan ng dugo, luha at mga barkong alipin na tahimik na umaalis sa baybayin ng kanlurang Aprika. Milyon-milyong mga Aprikano ang inagaw mula sa kanilang sariling bayan. Sila ay nakadena, nakakulong sa hawak ng barko, namumuhay na parang mga kalakal, walang pangalan, walang tinubuang lupa, walang kinabukasan. Dinala sila sa mga dayuhang lupain, ang Americas, Caribbean, South America, at pinilit na maglingkod bilang mga alipin para sa mga tumataas na sibilisasyon na binuo sa kanilang laman at dugo. At maaari mong isipin, oo, iyan ay isang malaking trahedya ng tao. Ngunit ano ang kinalaman niyan sa Bibliya? Ano ang kinalaman nito sa propesiya?
Oras na aklat ng Jubilees nagbibigay sa amin ng panginginig. Dahil sa mga sinaunang linyang iyon, may mga propetikong sipi na kung hindi susundin ng mga Israelita ang kautusan ng Diyos, ibibigay sila sa mga pagano, itataboy sa lupang pangako, aalipinin, aalisin ang kanilang mga pangalan at pagkakakilanlan hanggang sa hindi na nila maalala kung sino sila. At kung ikaw ang dugo ng mga aliping iyon, kung ikaw ay angkan nila, paano mo ito mababasa nang hindi nakaramdam ng kirot sa iyong puso? Ito ay hindi nagkataon na ang mga alipin sa Amerika ay lihim pa ring iningatan ang Sabat. Pinagbawalan silang matutong magbasa, ngunit umawit sila ng mga sinaunang himno na pinag-uusapan ang tungkol kay Moises, tungkol sa pagpapalaya, tungkol sa lupang pangako. Wala silang mapa, ngunit mayroon silang mga alaala at pananampalataya na balang araw ibabalik sila ng Diyos. Hindi tungkol sa isang heograpikal na lupain, ngunit bumalik sa aking sarili, pagbabalik sa kanilang tunay na pagkatao, sa kanilang tunay na kalayaan, at sa sagradong tipan na nilagdaan ng kanilang mga ninuno sa Diyos, libu-libong taon na ang nakalilipas. Ito ay nagbabalik sa atin sa buong kasaysayan ng pangangalakal ng alipin. Ito ay hindi lamang isang krimen laban sa sangkatauhan. Ito ay maaaring bahagi ng isang self-fulfilling propesiya, masakit at malupit. At kung gayon, ano ang ibig sabihin nito? Nangangahulugan ito na ang mga dating itinuturing na ibaba ng lipunan, ang mga tinawag na barbarians, hindi sibilisadong tao, ay maaaring ang mga napili. Ang tunay na mga tao ng Israel ay ipinatapon hindi dahil sa kanilang kawalan ng kakayahan, kundi dahil nilabag nila ang sagradong tipan. At pagkatapos, gaya ng sinasabi ng propesiya, kailangan nilang dumaan sa mga siglo ng pagdurusa bago sila maibalik. Hindi ito isang fairy tale, isa itong espiritual na trahedya at isa ring buhay na pag-asa. Dahil kung mayroong isang bagay na palaging ipinangako ng propesiya, ito ay ang pagkatapon ay hindi magtatagal magpakailanman. Darating ang araw na tatawagin ang bayan ng Diyos. Hindi lamang pagbabalik sa lupain ng ating mga ninuno, kundi pagbabalik sa ating sarili, sa pananampalataya, sa batas, sa katotohanan. At kung papansinin mo, makikita mo itong nangyayari. Parami ng parami ang mga taong may lahing Aprikano sa buong mundo ay nagsisimulang magtanong, sino ako? Saan ba talaga nanggaling ang aking mga ninuno? Bakit parati kong nararamdaman na may mas malaki pa na hindi pa ako naituro? Nagsimula silang mag-aral ng Biblia. Nahanap nila aklat ng Jubilees. At habang nagbabasa sila, lumiwanag ang isang malalim na bahagi ng kanilang puso. Mayroong isang bagay sa aklat na iyon na nagsabi ng higit pa tungkol sa kanila kaysa ano paman. At alam mo kung ano ang magic? Hindi nila ito binabasa na parang scholar.
Binasa nila ito na parang isang bata na sinusubukang alalahanin ang lumang oyayi ng kanyang ina. Binabasa nila ito kasama ang kanilang mga kaluluwa, kasama ang kanilang mga alaala sa ninuno. At alam nila, ako ito, mula Harlem hanggang Haiti, mula sa Nigeria hanggang New York, mula sa Brazil hanggang Botswana. Ang isang alon ng paggising ay tahimik na kumakalat. Nagsisimula ng magsalita ang mga taong minsang pinilit na tumahimik. Ang mga pangalang minsang nakalimutan ay binabalikan. Tingnan mo, ang kasaysayan ay hindi lamang tungkol sa nakaraan. Ang kasaysayan ay buhay na propesiya. At kung ano aklat ng Jubilees, kung totoo ang pagkakasulat, hindi lang tayo mga saksi, ngunit maaaring maging bahagi ng kwentong iyon. Ang kwento ng pagkatapon, tungkol sa pagkawala, ngunit pagkatapos, tungkol sa muling pagkabuhay, hindi sa pamamagitan ng pagbangon, sa pamamagitan ng espada at sibat, ngunit may kamalayan, sa pamamagitan ng pananampalataya, at sa pamamagitan ng pagbabalik sa mga pangunahing halaga na itinatag ng Diyos, hindi upang kontrolin ang mga tao, ngunit upang ibalik ang mga ito. At kung nakikinig ka hanggang dito, malamang na nararamdaman mo rin ito sa iyong puso. Isang malumanay na tawag, hindi pinipindot, ngunit hindi rin tahimik. Sabi nito, panahon na para alalahanin, oras na para bumalik. Ang pagbabalik ay hindi tumatakas sa kasalukuyan. Ito ay tungkol sa paninindigan ng matatag sa kasalukuyan na may mas malalim na memorya, mas malinaw na paniniwala, at tunay na kalayaan, isang bagay na hindi maaalis ng sinuman. Aklat ng Jubilees, hindi lamang isang sinaunang teksto, isa itong salamin. At kapag tinitingnan ito ng isang tao, wala na silang nakikitang pagiging alipin. Nakita nila ang isang bata na nawala, pero ngayon, bumabalik. Kung ang mga naunang bahagi ay isang paglalakbay na nagbubukas ng mata, pagbabalik tanaw sa nakaraan, direktang pagtingin sa nakatagong katotohanan, ngayon papasok tayo sa pinakamahalagang bagay, ang pagbabalik. Ito ay hindi isang pagbabalik sa isang partikular na lupain o isang nakalipas na panahon. Ito ay tungkol sa pagbabalik sa iyong sarili. Aklat ng Jubilees hindi nagtatapos sa kadiliman. Hindi nito hinahayaang ang piniling mga tao ay magpakailanman sa sakit o pagkatapon. Sa kabaligtaran, hinuhulaan nito ang isang panahon kung kailan ang mga dating hinamak, minsang nawala ang kanilang mga pangalan, minsang tinawag na alipin, ay tatawagin sa kanilang tunay na pangalan, Israel. At ito ay hindi isang politikal na Israel, hindi isang estado na nilikha ng mga pandaigdigang kapangyarihan. Sila ang tunay na mga Israelita, ang mga nagdadala ng dugo ng tipan kahit na sila ay nakakalat sa apat na sulok ng mundo.
Bagamat nabura sa opisyal na kasaysayan, nariyan pa rin sila, nabubuhay, humihinga, naniniwala, at naghihintay sa isang bagay na hindi mapangalanan. Hanggang sa natagpuan nila ito, sa isang tila nakalimutang libro. Ang pagtaas na iyon ay hindi nagsimula sa karahasan. Nagsisimula ito sa pag-alala. Tandaan mo kung sino ka. Tandaan na mayroong isang minsang tinawag kang anak mo. Tandaan na ang iyong pag-iral ay hindi isang pagkakataon, ngunit bahagi ng isang banal na plano na isinulat mula sa simula ng panahon. Kapag napagtanto ng isang tao na siya ay hindi isang outcast, ngunit pinili, binabago nito ang lahat. Nagsimula silang mamuhay ng iba. Hindi na nila iniyuko ang kanilang mga ulo sa kasinungalingan. Hindi na nila tinatanggap ang inferiority bilang kapalaran. Naninindigan sila hindi para patunayan ang anuman sa mundo, kundi para mamuhay ayon sa liwanag na inilagay sa loob nila. At iyon ang bagay aklat ng Jubilees layunin, isang paggaling, hindi lamang ng isang tao, kundi ng isang sagradong alaala, isang pagkakakilanlan na hindi maaaring alisin ng sino man, isang katotohanan na walang sino man ang maaaring itago magpakailanman. Ang katotohanang iyon ay umuusbong sa pag-awit ng isang batang Aprikano sa Haiti, sa isang pabulong na panalangin sa kalagitnaan ng gabi sa Harlem, sa nakataas na mata ng isang kabataang itim na nagbabasa ng Biblia gamit ang kanyang puso sa unang pagkakataon. At sa loob ng iyong sarili, kung ang iyong puso ay mahinang tumutunog ng isang bagay, kung gayon marahil ikaw ay bahagi din ng paggising na iyon. Wala nang mas sagrado kaysa malaman kung saan ka nabibilang. At aklat ng Jubilees, kahit na inilibing ng daan-daang taon, ay laging naghihintay upang ipaalala sa iyo, hindi ka nakalimutan. Ngayon lang, nagbalik ka na. Siguro pagkatapos mong pakinggan ang kwentong ito, hindi mo na makikita ang mundo sa parehong paraan. Maaari kang magtanong ng mga tanong na hindi pa nasasagot tungkol sa aking pinanggalingan, tungkol sa kasaysayan ng ating bayan, tungkol sa katotohanang lumabo sa mga patong-patong na panahon. Aklat ng Jubilees ay hindi isang mitolohiyang aklat. Ito ay isang panawagan, tahimik ngunit makapangyarihan, para sa mga naramdamang nawala sa mundong ito. At kung ang iyong puso sa anumang sandali ay makaramdam ng pag-aalinlangan, kung gayon marahil ikaw ay tinatawag din pabalik. Bumalik sa katotohanan, bumalik sa mga ugat, bumalik sa iyong sarili, dahil ang katotohanan, gaano man ito katagal itago, ay laging nakakahanap ng paraan para marinig. Ang tanong ay, handa ka bang makinig?